PBBM hinimok ang Anak TV Media na ipagpatuloy ang adbokasiya nito na magbigay ng mga positibong programa para sa mga bata. Narito ang NEWSCOOP.
Hinikayat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Anak TV na ipagpatuloy ang pagtataguyod para sa matalinong paggamit ng media at hikayatin ang mga mamimili nito na gumawa na may katuturang nilalaman. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Pangulong Marcos ang papel ng mga nakatatandang henerasyon sa paghubog ng pag-uugali at pagpapahalaga ng mga kabataan. Nanawagan din ng Pangulo sa mga stakeholder ng mga television network, celebrity at journalist na magbigay ng positibo, pag-aalaga at inspiring media landscape para sa mga batang Pilipino sa pamamagitan ng mga patakaran at programa na magtataguyod ng responsableng panonood ng telebisyon. Pinuri ni Pangulong Marcos ang Anak TV Seal Awards ngayong taon para sa pagkilala sa mga natatanging programa sa telebisyon na pangbata na gumaganap ng papel sa paglikha ng bagong henerasyon ng mga Pilipinong may kamalayan sa lipunan. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.